Good news ito sa mga fans ng Los Angeles Lakers, ang dalawang superstars ng koponan na sina Luka Doncic at LeBron James ay na-upgrade na sa probable status para sa kanilang laban mamaya kontra Utah Jazz, ayon ito kay Jovan Buha ng The Athletic. Ito ay isang malaking pagbabago dahil parehong nakalista bilang questionable ang dalawa bago ang anunsyo. Si Luka Doncic, na nakuha ng Lakers sa isang nakakagulat na trade mula sa Dallas noong February 2, ay hindi pa naglalaro mula noong December 25 dahil sa injury sa kanyang kaliwang binti. Ngunit sa wakas, mukhang makikita na siya sa aksyon sa kanyang debut bilang isang Laker. Sa 22 games niya ngayong season, nag-a-average si Doncic ng 28.1 points, 8.3 rebounds, 7.8 assists at 2.0 steals kada laro. Ang Crypto.com Arena ay magiging espesyal ngayong gabi dahil bawat upuan ay may nakadrapeng Lakers jersey na may numero 77, isang malinaw na senyales na handa na siyang maglaro. Samantala, si LeBron James ay patuloy na nagpapakita ng kahangahangang laro. Sa kanyang huling limang laban, nag-a-average siya ng 31.2 points, 9.4 rebounds, 9.8 assists at 1 steals na may shooting percentage na 51.6% field goals. Bagamat hindi siya naglaro noong Sabado laban sa Indiana dahil sa leg ankle soreness, malaki ang posibilidad na makasama siya sa laban kontra Utah. Dahil sa kanyang outstanding performance, nanalo ang Lakers ng 11 games sa kanilang huling 13 games. Bukod sa kanyang pagbabalik sa court, ipinakita rin ni Doncic ang kanyang malasakit sa pamamagitan ng pag-donate ng $500,000 para sa wildfire relief efforts. Ayon sa kanyang pahayag, "To everyone affected by these fires, we're here to help now and for the long haul." Bukod kina Doncic at James, si rookie forward Dalton Knecht ay posibleng maglaro na rin matapos bumalik sa Lakers dahil sa pagkansela ng kanilang trade para kay Mark Williams. Samantala, si Cam Reddish ay hindi makakalaro dahil sa personal na dahilan.
Gayunpaman, maraming taga-subaybay ang nagsasabing maaaring maging awkward ang relasyon ni Knecht sa front office ng Lakers, lalo na't sinubukan siyang i-trade kamakailan. Ngunit ayon sa ilang analyst, mukhang wala namang konkretong plano ang Lakers na pakawalan siya, lalo na't marami silang players na may expiring contract na maaaring gamitin para kumuha ng sentro. Matatandaan na sa kanyang huling laban kontra Utah Jazz noong Nobyembre 19, 2024, nagtala si Knecht ng career-high 37 points. Gumawa siya ng 9 na 3-pointers na tumabla sa NBA rookie record para sa pinakamaraming 3-pointers sa isang laro. Sa parehong laban, nagkaroon siya ng sunod-sunod na 22 points mula third hanggang fourth quarter. Siya rin ang kauna-unahang rookie mula kay Blake Griffin na umiscore ng higit 35 points ng walang turnover at may higit 75% field goal shooting. Ngayong balik Lakers si Knecht, magiging interesante kung paano niya ipagpapatuloy ang kanyang stellar rookie season sa kabila ng nangyari sa kanya.
Sa paparating na laban kontra Utah, tiyak na magiging emosyonal at kapanapanabik ang gabi para sa Lakers fans. Handa na ba kayong makita ang kombinasyon ng isang veterano at isang bagong superstar sa iisang koponan?